Magandang araw po mga ka-O L R, no? Sa isa pong magandang balita dahil sa simula po ng ating SEASON four ay marami po kaming gagawing pagbabago, innovations upang lalo nyong ma-enjoy ang ating labanan. Ngayong araw po ay nararamdaman ko kung bakit tayo po ay sobrang nahihilig at nahumaling sa pagkakalapati. Sa nakikita ko ngayong kaligayahan na dinudulot nito tuwing kami po ay bibisita sa mga pagbabagong ginawa natin sa E D L O L R. Ako po ay nakakatiyak na ang pagsali nyo dito ay maghahatid ng kasiyahan sa ating mundo ng pagkakalapati. At sinisiguro ko sa inyo, aayusin namin at pagbubutihin ang pamamalakad at labanan, tinawag nating bakbakan sa himpapawid.
Ako si Joselito Robles, team leader ng Excellence Rock the One Loft Race.
Po si Rex Delia, ang isa sa mga nag-aalaga dito sa E D L O L R.
Ako si Andre Pitil, ang pigeon specialist ng South Luzon. President din ako ng club sa Quezon Province at nagkakarera pa rin hanggang ngayon.
Sa umaga, ang ginagawa namin routine, kami lahat. Bago kami pumasok sa loob, magkakape muna kami. Tapos, uh, tinapay, konting kwentuhan. O, so, pagkatapos nun, sinasabi ko sa mga kasama kong lopman, lop lady, tara na at tayo mag-uumpisa na maglinis at pawawalan natin yung mga kalapate.
six thirty A M, akyat na kami sa loob. Kailangan naka-uniform kami ng aming, uh, lab gown
K K K, Bultong walang Diyos.
para sa pagpasok namin sa loob, uh, familiarize na yung mga ibon.
Anim lang yun eh. Ano, lahat ba ng kailangan ko nakaprepare na?
After nun, bago kami pumasok sa gate ng ano ng loob, tatapak muna kami doon sa ano sa footbath na para bago kami pumasok eh na-disinfect na yung aming uh, paa.
Bago namin nga pala pawalan yung mga ibon, uh, inspect muna kami dun sa mga ibon kung ano ba, kung okay ba yung kanilang dumi or yung kanilang mga condition, kung okay ba, kung wala silang sakit or may sakit. Kasi pag nakita namin silang may sakit, hinuhuli namin, binubukod namin yun.
Uh, sa umaga, bago kami magpalipad ng ibon, kailangan na uh, magpapainom muna kami ng tubig sa mga ibon.
Wala pa ulit. Lang namin ito. Sa umaga, naglalagay tayo ng tubig para siyempre malaman natin kung sino yung unang nagmamadali na iinom. Mahaba na yung minuto na paghihintay natin. So ito, okay to. Walang, wala tayong nakita na senyales na meron may sakit. Okay.
Tungkol naman po sa ating mga lopman tsaka yung mga lop girls natin. Yung lop girls natin ay sanay na po sila sa dating trabaho. So dati nagawa na nila yung uh, routine, yung pagpapakain, marunong silang humawak ng ibon nang hindi nasasaktan yung kalapate. At uh, sanay na po sila at kung tawagin namin sila ay automatic. Hindi na kailangang utusan, hindi, hindi kailangan brasuhin, na kailangan gawin to, kailangan malinis yon.
So ito yung mga entries na nakuha natin dun sa Bulacan. So prepare na tayo for viewing.
Sir, ito, bagong viewing to. Mga dalawang araw pa lang namin biniviewing to eh. Kaya hindi pa sila sanay umakyat dun sa aviary. Yung ano, yung mga bagong biniviewing namin sa aviary ngayon, nasa ano yun eh, nasa one hundred na ibon. Four days na namin ibiniviewing sila. After ng viewing nila ng isang linggo, pinapaligaw namin, saka namin sila inilalagay sa labas para hindi sila agad na pumitik or lumipad agad.
At tutulak namin tong aviary dito sa gitna para makapag-viewing sila. Tinitry natin na viewing para maging pamilyar sila sa entrance.
Napakasaya na experience ko sa pag-iibon kasi bata pa ako, nag-iibon na ako. Tapos magandang opportunity kasi naging pigeon specialist ako sa Excellence Rock Dove. Malaking bagay na andito rin ako sa One Loop Race. Makakatulong kami sa kalusugan ng mga ibon.
Ano? Papaliparan na namin to. Ha! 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 Lilinisin na namin tong mga ipot nila para mamaya, pakain, malinis na yung mga kwarto nila.
Maglilinis na kami ng loob para tuloy-tuloy na yung ano namin, uh, process namin sa loob. Bago kami bumaba, na-disinfect na, nalinis na yung loob namin.
Maganda yung mga dumi nila ngayon. Sintomas ng uh, yung kondisyon nila maganda. Dahil yung mga dumi nila, mga may buo, tapos walang mga sabog. Sabihin, maganda yung kondisyon nila.
Tapos natin maglinis, disinfect tayo.
Sa mga loft lady naman natin, para masasabi ko na sa kanila, mga veterans na din sila eh. Alam na alam talaga nila yung gagawin nila eh. Hindi na sila para turuan pa eh. Hindi na sila kailangang utusan pa na, oh, linisin mo yung ganito, ginagawa na nila eh. Kumbaga, sa madaling sabi, alam na nila yung gagawin nila. Matik na yun.
Sa apat na taon na namin ngayong season na ito, uh, marami na kaming adjustment na ginawa sa E D L O L R.
Dito sa One Loft Race, ma-, mat-, medyo matagal na rin kasi ako. Nung season two, andito na rin hanggang ngayon, ah, season four. Saka hindi dito pa pabago-bago na yung mga tao. Andun yung, ah, talent nila eh, yung experience na mas paganda ng paganda yung, ah, pag-aalaga ng ibon, mas naibibigay yung, ah, sapat na kailangan ng ibon.
Ah, uh, sir, bali nine o'clock A M, uh, magpapakain na po tayo. Bali, sineseparate natin to. So, nagbibigay tayo ng pakonti-konti muna para at least nagkakagulo sila sa pagkain.
Hindi lang muna kasi para magagawan sila. Para yung mga iba, ma- makikita mo kung sino yung healthy tsaka kung sino yung hindi.
Sa akin, nakikita ko na maganda yung kondisyon nila kahit bata pa. Nakikita ko na andun yung performance sa kanila na halos sumasabay agad dun sa naunang na entry na ibon kasi mas na, mas matagal yung nauna tapos bata pa, nakita ko na halos sumasabay na sila. Active na active sila. Kung kumilos, nakikipag-agawan sa pagpapatuka, nakikipag, ah, para sa akin, nakikipagrambolan sila. So, indikasyon yun na maganda yung kalusugan ng ibon.
O, bali pa konti-konti lang po yung lagay namin para at least sila nag-aagaw-agawan. Tapos hindi sila namimili kung ano yung kakainin nila. So, lahat ng mga protina at saka benefits ng mismong patoka, na-absorb nila lahat.
Para sa akin, ang One Loft Race, masasabi kong ano to eh, talagang ang mga ine-entering ibon dito, hindi basta-basta, di kalidad ng mga ine-enter dito mga ibon.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sumusuporta dito sa atin sa E D L O L R at makakaas-, makakaasa po kayo na gagawin po namin ang lahat para mapabuti ang ating karera, mapalakas ang mga ibon at, uh, maging masaya tayo sa hanggang sa final lap ng ating karera. Maraming maraming salamat po.
Sa tuwing bibisita po ako dito sa E D L O L R, laking saya ko po dahil ako po ay certified na isang kalapatid na rin magmula ngayon. Kaya mga ka-O L R, nakita nyo po ang kaganapan, ang mga pamamaraan na ginagawa naming pagbabago dito sa ating O L R, ang kanilang kalusugan, ang management ng loft, at kung ano-ano pa upang lalo nating mapagbuti ang pamamalakad ng ating E D L One Loft Race. Muli, ako po si Manny Berbano, ang organizer ng World Game Fowl Expo at World Pigeon Expo. Nagpapasalamat ng taos-puso sa inyong lahat. Maraming salamat po. Magsama-sama tayo, bakbakan sa Himpapawid.